Di ka na mag-iisa, huwag matakot, laban lang kaibigan ko. Kasangga mo ako, tulong mo, kami ang tulay Pilipino. Ihahatid sa bayan ko, kapit bisig Pilipino. Katabang Dave. So magandang araw guys. Andito naman kami ngayon sa bukid para manguha po kami ng kangkong. Kangkong po ay ibebenta po namin para po sa pandagdag namin sa sa malilikom po namin. Uh, meron po kaming hinahantay. So pag dumating po yung hinahantay namin, so matutuloy po ang aming pagpapakain sa S P E D, sa special child nating mga kababayan dito po sa Libon. So at the same time po, manguha kami ng kangkong para meron po kaming pandagdag para sa mga ibibiling mga kailangan o mga kailangan sa ingredient sa lulutuin po namin. So yan po ang naisip namin na paraan na manguha ng kangkong para, at para po ibenta. Yun. Sa mga kababayan ko po dito sa Libon, mga gusto po ng kangkong, sa pamamagitan po ng pagbili po ninyo ng kangkong, tulong nyo po yan para sa mga kababayan natin sa S P E D. So at least po nakatulong po tayo sa mga kababayan natin. So yan guys, as you can see po, baha po dito sa lugar, sa lokasyon na kung saan doon po kami mangunguha ng kangkong. So pasalamat po kami, o pasalamat po ako sa nagbigay na po ng tulong o sponsor para po sa, sa feeding natin, sa feeding program natin sa darating na linggo. Kasi po tumawag na po sa akin yung magdi-deliver na package galing po sa Canada. Galing po yan sa ating sponsor na si Malu Parps. So pasalamat po ako kay Mama Malu Parps at kay Ma'am Erlene Cares from Cavite. So yan po. Kung nakikita po ninyo, yan po yung kangkong. So napakalinis po niyan dahil po nasa bukid. So ayun si Ger- Gerald at yung nasa dulo po ay si Jeward, ang aking cameraman, ang aking pamangkin. So baha po dito sa lugar. So kailangan po namin lumusong para po makakuha kami ng kangkong na ibebenta po namin. So sa mga shoutout po sa ating mga white friends, sa mga super chatters po ni Katabang Dave, sa members po ni Katabang Dave, sa mga viewers po natin sa Facebook, maraming maraming salamat. Kakapagod. Hinihingal na ako dito magano sa sa tubig. Ayan, no. Oh, shout out daw. So ayan guys, ang ganda ng mga kangkong.
Hindi ko na buksan.
Kuwayaan.
O kung ni. Pwede nilutuon.
Tutulya. Ah, pwede.
Mango kita di. Pwede pa. Mm. Mm, kagkubutang.
Di ko nung ngaran niyaan, clumsy ya. Kada ko si kung ano yan ngaran niya.
Kagkubutang.
Buno lang si Geraldo. Marunong ng mamili ng quality sa de quality.
Ninong.
<laughs>
Nagtawan ko Pwede na ito. Pag naman po, pag puro kuha, mistiso. Dapat may halong kuha, may halong tisay, may halong ano, moreno, morena. Hindi na check. Salamat, uminit na.
So guys, oh, ang gaganda ng kangkong na nakuha namin, no.
So sa mga gusto pong mag-order po, comment lang po sa baba. Comment down po para po may deliver po natin. Sampung piso lang po ito. Sa pamamagitan po ng pagbili po ninyo ng kangkong, tulong nyo po ito sa mga kababayan natin na may feeding natin sa S P E D po, sa special child.
Ato na kita, Je.
Sorry.
Ato sa mabuti.
Akala ko guys, may linta nang dumikit sa akin, puta. Napasigaw tayo ng wala sa oras ah.
Dem naka-video.
Sana, sana naman walang linta talaga dito. Ayan oh. Guys, oh, ang gaganda. Gaganda ng kangkong, sarap kainin no. Ano Gerald? Oh, yes na yes!
Yes.
Pwedeng babawon.
Ano, laban lang tayo.
Laban lang.
Laban lang oh.
Bastang may may ano kamay.
<laughs> Laban lang sa may kamay. <laughs> So, tiyaga-tiyaga muna tayo sa ngayon. Bukas sa makalawa.
Sa makaduwa.
Sa makadua. So yan guys, so ang gaganda ng kangkong natin oh.
May pera na.
Yan, marami tayong nakakuha kangkong. Ayun. Talaga naman, napakasarap sa pakiramdam na makakatulong ka sa maliit na paraan.
Ah. Sa maliit na paraan, biglang buhay.
Yan, ang daming kangkong. Ang sarap mabuhay sa probinsya.
Pag
Libre mong makukuha ang kangkong na to. Akala ko kanina may linta na putragis na yan. Yun pala ano lang, kuhol, dumikit sa ano ko, sa yagba.
sa bayag ba?
Yagba. Dumikit. Akala ko linta.
Lintada. Lintada.
So mamaya abangan nyo po kami.
Ay! Linta.
Kung makailang tali kami ng ano, ng kangkong.
Galing sa ano.
Kuminiyalin sa sulong ah. Sa gilid. Uma.
Sa oma mismo.
Nga tao ko na mo yan.
Oma ini, oma. Patak ano ini? Ay, may nangagat. <laughs> Ah, doon tayo sa baba sa ano.
Gamit. Gamit na linta.
Kaya damadi ko ano bas, ararom. May nangangagat. Ano, Gerald? So ayan na guys. Itatali na namin ang nakuha namin na kangkong.
Dantes.
So marami-rami yan. Siguro mga walong tali na kangkong sa sampu. ten pesos each.
Showtime.
So yan guys, ang tali.
Di ba yan?
Kaya pa ni.
Sampung piso ang ganito kalaki na kangkong.
Kangkong.
So yan.
Kangkong. Kangkong. Kangkong.
So makakatulong na tayo sa mga kababayan natin na special
Bonito
Sino ni?
child o yan po yan sa ano, sa SPED, sa school, sa elementary.
Ki.
So sa mga gusto po makatulong sa pamamagitan po ng pagbili po ninyo ng kangkong, bili mo ng kangkong, tulong mo na rin po yan sa mga kababayan natin na magpapa-feeding po tayo dito sa Libon.
Oh, sukol.
Tali. So ganyan kalaki ang pagtali ng kangkong.
Hmm.
Ah, organ pang ano ni Gerald. Aw, <laughs> panokol.
Kabisado. Oo. So yan guys, oh. Laki ng kangkong at saka maputi, mestiza.
Mista siyang kasog.
Although may halo ng Pinoy at saka basa.
Top color.
Mga mestisang kangkong yan. So ayan na guys. Sampung tali, pang eleven to. Sa sampu, meron tayong one hundred twenty.
one thousand.
So yung magiging ano na lang po yan, sampu. Kasi yung dalawa, bale, yun po ang delensya nung sa tindahan na mapag-iwanan po natin. So bale po, yan po ang net, sampu. Yung dalawa,
Di na gud kay di na gud no.
kaya pa?
Kaya pang ano.
Kaya pa.
Kaya pa? So abangan nyo po ang part two.
Park.
Part two po. Kasama na po namin yan sa part two si Ate Tsona sa pagtitinda ng kangkong. Para po yan sa pondo natin na idadagdag natin sa
Pagtulong sa mga
pangtulong natin sa SPED.
So inaabang inahantay po natin yung package na galing sa Canada. So yan po, gagawa tayo ng paraan para makano tayo ng mga pambiling ingredients. So yan po ang naisip namin na paraan, magtinda ng kangkong. So abangan nyo rin po ang pagpa-feeding po namin. At sana po hindi lang po dun sa SPED, pati po sa, sa daycare. Diyan po sa Zone seven at saka sa Zone six ang target po namin na mag-feeding. So hopefully, yung may mga mabubuting puso po dyan, kung gusto pong tumulong, yung bukal po sa loob kahit po papiso-piso, pag pinagsama-sama po, malaking halaga na po yan. So malaking tulong na po yan para sa mga kababayan natin na, na mga bata. So yan po, maraming maraming salamat. So mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung paggana natin ng tindahan, mapag-iiwanan yan. So sana po yung mga taga-Libon, yung gusto pong bumili ng kangkong, mag-message lang po para po makakuha po kami, para po ma-deliver po namin sa inyo.
Aje.
Yung may mga tindahan po dyan.
May kotse kami.
So yan po. Maraming maraming salamat.
Saday saday.
Yag ako dengan ni ugoton mo.
Yan, dito namin yan guys ilalagay sa tindahan. Unang ano, bibili.
Naman ini.
Jess. O, tayo, dadagdag namin yan sa pondo.
Ini.
Ah. <laughs> Naubos na po yung kangkong. Ito po, i-deliver po namin sa follower namin sa Paklas kay, kay Madam. So yung apat po, nabili dito, dito po sa tindahan po. So ito pong walo, i-deliver po namin ngayong gabi doon sa Paklas. So guys, maraming maraming salamat sa mga bibili. Sa mga bibili pa po, order lang po kayo. God bless po. Kangkong. May nag-chat po paano sa ako? Maricel Nieva. Hindi pa man po.
Bale po eighty.
Nanakita.
Pwede pa ba?